Hello guys, magandang maulan po sa ating lahat pala. Well, may topic po tayo ngayon ha. Pero wala po akong pinapatamaan. Siyempre, itong kwan ko na ito, trabaho ko lang po ito. Trabaho ko po ito na tagapagpayo. Ang topic po natin ay dapat maobliga na gumawa ang bata. Ano? Yun. Ang title ko. Dapat na obligahin ang gumawa ng bata o magtrabaho. Ganun na lang. Ito, ang masasabi ko. Turuan niyong magtiklop ng higaan ang bata at magtiklop ng mga damit. Yun. Turuan din magsinop at turuan din mag punas-punas dyan ng mga upuan tsaka mga kwan, mga divider. Siyempre, kahit na lalaki man o babae na bata, kailangan dapat matutukan. Huwag mong konsintihin at huwag mong spoilin. Kasi lalaki sila na wala silang alam na gawain sa bahay. Di ba? Tama po ba ako o mali? Payo lang po ito. Hindi po ako nakikialam pero may kilala po ako. Pasensya at pero di ko pwedeng banggitin. Siyempre habang lumalaki ang bata, kailangan maturuan. Kumu pagdating sa bahay, M L. Pagdating sa hapon, M L hanggang gabi. Yung pagsaselfon na yan, wag one to sawa. Kailangan din na stop muna. Lalo na mga estudyante dyan, iwasan nyo muna ang pag-M L ninyo. Tumulong kayo sa gawaing bahay ninyo, sa mga magulang ninyo o sa ibang bata dyan. Ang masasabi ko lang po, huwag spoil din o konsintihin. No? Kailangan din maturuan din sila.
Ito lang po ang payo ko sa mga mga magulang na may, lalo na may anak dyan o sa ibang bata dyan na kahit hindi nyo kadugo, dapat din na tutukan yan at maturuan ng ano yan, hindi puro cellphone. Siyempre ako, oo, nagse-cellphone din ako, pero nagba-vlogger lang ako, pero hindi ako kwan talaga sa mga ka-reels ko o ka-YouTube ko. Siyempre, very busy na talaga ako sa ginagawa ko talaga. Kaya pasensya muna kayo at minsan di rin ako makapag-vlog. Ilang araw na akong wala akong vlog. Kaya ito lang po masasabi ko sa inyo. Ito pong, ito lang po ang videos ko at maraming salamat sa panonood ng videos niyo. Sana po ay may meron ko po kayong maidudulot na aral. Number one, turuan ninyong magtrabaho ang bata. Number two, iwasan ang paglalaro ng M L, lalo na mga estudyante, lalo na kung bata. Dahil siyempre, kailangan din matutukan yan. Mal- Yun po, dalawang kwan lang po yun. Sige po mga guys, maraming salamat po sa inyong lahat. At magandang hapon po.